Ikukwento ko sa inyo ay ang kwento ni Aling Fely. Ako po si Fely, 55 years old na po ako ngayon. Nangyari po ito nang 10 taong gulang pa lang ako noon. Sa aming bayan sa probinsya, hindi ko na po babanggitin sa inyo kung saan probinsya ito. May mag-asawang nagtitinda ng mga ulam sa gilid ng kalsada. Si Mang Lucas at Aling Karing. At meron silang katabi na isa ring tindahan ng mga ulam na pag-aari naman ni Aling Mila. Mas mabili ang mga paninda ni Aling Mila ng mga ulam. Maaga pa lang ito ay ubos ng lahat. Nung una, si Aling Mila pa lang ang nag-iisang nagtitinda ng mga ulam. Di nagtagal, nagulat siya nang meron na isa pang nagtayo ng karinderya at sa tabi niya pa ito. Nang natanggal sa trabaho si Mang Lucas, naisipan nila mag-asawa na magtayo ng isang karinderya. Naisipan nila na doon magtayo sa tabi ni Aling Mila. Nakita kasi nila na mas mabili ang mga tindang ulam ni Aling Mila. Kahit na may kakompetensya na si Aling Mila, ay mabili pa rin ang mga tinda niyang ulam. Matagal na kasi itong nagtitinda, marami na siyang suki, at alam ng mga tao na masarap siya magluto, lalo na ang tinda niyang dinuguan. Kung anong tinda ng babaeng ulam ay ginagaya ng mag-asawa. Pero mas mabili talaga ang ulam ni Aling Mila. Ang tinda naman ng mag-asawa ay laging maraming natitira, samantalang kay Aling Mila ay maaga pa lang ay ubos na. Sa mga nilulutong ulam ni Aling Mila ay ang pinaka-special na tinitinda niya ay dinuguan. Dinadayo pa ito ng ibang bayan. Maaga pa lang ay marami nang pumipila rito para makabili ng dinuguan. Samantalang sa mag-asawa ay halos walang bawas ang tinda nilang dinuguan. Halos maubos na ang puhunan ng mag-asawa dahil sa kokonti lang ang bumibili sa kanila. Ang mga natitira nilang mga ulam ay pinapakain na lang nila sa mga aso. Ilang linggo lang ay nalugi na agad ang karinderya ng mag-asawa. Kaya si Mang Lucas ay umalis para maghanap ng maipupuhunan niya uli sa nalugi nilang karinderya. Isang araw, umuwi si Mang Lucas na may dalang isang galon na dugo. Sinabi ni Mang Lucas sa asawa niya na bubuksan uli nila ang tindahan nila.
May pera na raw sila na pangpuhunan. Maaga pa lang ay muling binukas ng mag-asawa ang kanilang karinderya. At nagpa-pre-taste pa sila ng dinuguan. Ang pinaka-pre-taste ng mag-asawang dinuguan ay nagustuhan ng mga tao. Nasasarapan sila rito. Naubos agad ang tinda ng mag-asawa. Tuwang-tuwa ang dalawa. Samantalang kay Aling Mila ay hindi pa nauubos. Naging special menu ng mag-asawa ay dinuguan na rin katulad na kay Aling Mila. Sa mga sumunod na araw ay laging ubos ang tinda ng mag-asawa. Kaya sa isang araw ay nakakailang kalderong luto sila ng dinuguan. Araw-araw na ring mahaba ang pila sa tindahan nila. Di nagtagal, kumuha na rin ang mag-asawa ng mga tauhan nila. Hindi na kasi kaya ng mag-asawa ang dami ng taong bumibili. Ang tindahan karinderya ng mag-asawa ay naging kilala na. Kaya ang maliit nilang karinderya ay lumaki na. Nagkaroon na sila ng maraming tauhan. Nagkaroon na rin ng sasakyan. Samantalang si Aling Mila ay kokonti na lang ang suki nito. Ang mga dati niya kasing mga suki ay naglipatan na sa mag-asawa. May mga nagsasabi na kakaiba ang lasa ng tindang dinuguan ng mag-asawa. Napakasarap raw nito. Tamang-tama lang daw ang lapot ng dugo. Pag natikman mo raw ito ay talagang hahanap-hanapin mo. Pag sarado na ang karinderya nila Mang Lucas, ay umaalis ito mag-isa. May dala itong mga galon at pagbalik niya ay puno ng dugo ang mga dala niyang galon. Pag tinatanong ng kanyang asawa kung saan siya bumibili ng mga dugo, ang sinasagot ni Mang Lucas ay sa mga kumpare niya na nagkakatay ng mga baboy. Isang araw, naisip ni Aling Mila na magpabili sa isa niyang tauhan ng itinitindang dinuguan ng mag-asawa. Nang natikman niya ito ay nasarapan siya. Naisip niya na ano kayang klaseng dugo ng hayop ang hinahalo nila rito. Sobrang sarap kasi raw nito, ang sabi sa isip ni Aling Mila. Nalulugi na ang karinderya niya. Dito lang siya kumukuha ng pagkain nila araw-araw. At dito rin siya kumukuha ng pagpapaaral ng mga anak niya. Ayaw ni Aling Mila na magsara ang karinderya niya. Kaya isang araw, naisipan niya na umalis para sundan si Mang Lucas.
Maggagabi na noon nang nakita ni Aling Mila si Mang Lucas. May dala itong mga galon na walang laman. Isinakay niya ito sa loob ng kanyang sasakyan. Kahit isang tauhan ni Mang Lucas ay wala siyang kasama. Lagi itong umaalis na mag-isa. Nang nakaalis na si Mang Lucas ay agad itong sinundan ni Aling Mila. Umupa si Aling Mila ng sasakyan para sundan ng palihim ang sasakyan ni Mang Lucas. Habang sinusundan nila ang sasakyan, ay marami silang mga kalsadang dinadaanan. Nagtataka si Aling Mila. Nakita nito na huminto ang sasakyan ni Mang Lucas. Bumaba ito at kinuha niya ang dala niyang mga galon at lumapit sa isang gate at palinga-linga itong nagdoorbell dito. Maya-maya lang ay may lumabas na dalawang lalaki. May dala itong mga galon at palinga-linga rin ang dalawang lalaki habang sinasakay nila ang mga galon sa sasakyan ni Mang Lucas. Nagtataka si Aling Mila. Kitang-kita rin niya na may inabot na pera si Mang Lucas sa dalawang lalaki. Nagmamadaling pinaandar ni Mang Lucas ang kanyang sasakyan. Muli na naman itong sinundan ni Aling Mila. Pero ang sasakyan ni Mang Lucas ay pauwi na sa bahay nila. Hindi malaman ni Aling Mila ng araw na yon kung saan kumukuha ng dugo si Mang Lucas. Naging palaisipan kay Aling Mila kung ano ba yung pinuntahan ni Mang Lucas, bakit may dala itong galon, at ano ang mga laman nito. At bakit parang may mga sekreto sila na mga kausap nitong lalaki. Hindi makatulog ng gabi na yon si Aling Mila, kaya kinabukasan, maaga siyang umalis at bumalik siya sa lugar na pinuntahan ni Mang Lucas. Habang papalapit na siya sa gate, ay nabasa niya sa gilid ng pader na ang pinuntahan pala ni Mang Lucas ay isang morgue. Nagulat at nagtaka siya, bakit pumunta sa morgue si Mang Lucas? At naging palaisipan sa kanya kung ano ang laman ng mga galon. Kinabahan siya sa naisip niya. Maraming beses niya na nakita si Mang Lucas na may mga binababa na galon. Pinapasok niya ito sa loob ng karinderya niya.
Naisip niya rin na simula na nagtinda ang mag-asawa ng dinuguan ay naging mabili ito at hinahanap ito ng mga tao. Kakaiba raw ang lasa ng dugo na hinahalo nila rito. Halos masuka si Aling Mila sa naisip niya na ang dugo na hinahalo ng mag-asawa sa tinda nilang dinuguan ay dugo ng namatay na tao. Para mapatunayan ni Aling Mila na totoo nga ang kanyang hinala na dugo ng taong sangkap sa dinuguan ni Mang Lucas, ay lihim niyang kinausap ang isang tauhan ng mag-asawa. Tinanong niya ito kung anong laman ng galon na laging dinadala ni Mang Lucas. Sinabi ng tauhan ng mag-asawa na dugo raw yun ng baboy. Kwinento ni Aling Mila sa kausap niya na nakita niya si Mang Lucas sa morgue. May dala ito mga galon. Gulat na gulat ang lalaki. Sinabi nito na kahit si Aling Karing ay hindi sinasama ni Mang Lucas kung saan ito bumibili ng dugo. Lalong naghinala si Aling Mila sa kwento ng tauhan ng mag-asawa. Kaya agad ito nagpunta sa istasyon ng pulis para magsumbong sa karumal-dumal na ginagawa ni Mang Lucas. Sinundan ng mga pulis si Mang Lucas kasama si Aling Mila. Nakita nila ito na huminto sa harap ng morgue. Nagdoorbell ito. Lumabas ang dalawang lalaki na may dalang dalawang galon. Mabilis na isinakay ng dalawang lalaki ang mga galon sa sasakyan ni Mang Lucas. Pagkatapos, may inabot na pera si Mang Lucas sa dalawa. Nang nakita ito ng mga pulis ay agad silang bumaba ng kanilang sasakyan para hulihin si Mang Lucas. Nagulat ang dalawang lalaki at si Mang Lucas. Tinignan ng mga pulis kung anong laman ng galon. Nagulat sila nang nakita nila na dugo ang laman ng mga galon. Dinala sa presinto ang dalawang lalaki at si Mang Lucas. Nalaman ng mga pulis na dugo talaga ng tao ang nasa loob ng galon. Umamin ang dalawang lalaki na binibili raw ni Mang Lucas ang mga dugo na tinatanggal nila sa mga patay. Hindi naman daw sinasabi ni Mang Lucas kung anong ginagawa niya rito. Sinabi ni Mang Lucas na ang dugong binibili niya ay hinahalo raw niya sa tinitinda niyang mga dinuguan. Nabigla ang lahat sa nalaman nila at halos masuka sila. Bumibili rin kasi sila ng tinda ni Mang Lucas na dinuguan.
Ikinulong ang dalawang lalaki at si Mang Lucas. Nagulat si Aling Karing. Hindi niya alam na ganito ang ginawa ng asawa niya. Galit na galit ito sa asawa niya at halos isumpa niya ito sa sobrang galit niya dito. Pinasalamatan ng mga tao si Aling Mila. Kung hindi raw sa kanya siguro hanggang ngayon ay bumibili pa rin sila ng dinuguan ni Mang Lucas. Muling bumalik ang mga suki ni Aling Mila. Araw-araw uli nauubos ang mga tinda niyang ulam. Simula nang nakulong si Mang Lucas ay umalis na si Aling Karing. Hindi nila malaman kung saan ito nagpunta. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.